Kami tatlo lang, si Henry at saka si Small.
Si Small.
Yes, Your Honor.
Oo. Anong sabi sa iyo ni Small? Ibig sabihin, itong si Small, nabanggit niya ang pangalan ni Michael Yang.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Congressman Pulong Duterte.
Yes, Your Honor.
Nabanggit niya ang pangalan ni Attorney Mans Carpio.
Yes, Your Honor.
Okay. Ito, kilala ko po itong si Congressman Pulong Duterte. Sino si Attorney Mans Carpio?
He is the husband of then Mayor Sara Duterte.
Siya ang asawa ng ating Vice President?
Yes, Your Honor. Now, Vice President, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Nakakasiguro ka?
Yes, Your Honor.
Involved siya.
Yes, Your Honor.
Under oath ka, Mr.
Opo, Your Honor.
Guban. Oo. Matindi itong ina-accuse mo sa mga malalaking tao. Naunawaan mo ba ako? Oo.
Opo, Your Honor.
So, siya ang naatasan na mag-facilitate ng mga release ng shipment nila sa customs. Sa pagkakaalam mo, ano po ba ang business nila? Business ni Small, business ni Michael Yang, business ni Congressman Pulong, at business ni Mans Carpio.
Importation po.
Importation.
Yes, Your Honor.
But not necessarily drugs.
Generalize, Your Honor. Pero according to our reports, may palaman na drugs. At yung iba ay may drugs.
Uulitin ko. Nabanggit mo dito na mayroong shipment sila Michael Yang, Pulong Duterte, at Attorney Mans Carpio, at trabaho ni Small ang mailabas ito mula sa customs. Kanino nakapangalan ang mga shipments na ito?
Your Honor, marami pong consignees, yung mga missing containers.
Maraming consignees.
Yes, Your Honor, until now, I'm sure, nandun pa po yun.
So, yung ibig sabihin, hindi nakapangalan dun sa tatlong yun.
Your Honor, sila ang parang influensya. Hindi naman sila naglalakad kung sila ang nag-influensya, kung sino ang dapat kausapin, sila magsabi.
So, ibig sabihin, hindi ka nakakasiguro sa testimony ni Small na ang may-ari ng shipment ay yung tatlong nabanggit mong pangalan.
Sinasabi niya, Your Honor, na kanya yun dahil nagbibigay ng pera eh.
Paano ka nakakasiguro na sinasabi niya totoo?
Your Honor, nababanggit niya mismo na nagre-remit siya ng pera.
Ano yun? Ano yun?
Nagre-remit siya ng pera
Nagre-remit siya ng pera kanino?
kay Pulong at Mans.
So, Mr. Chair, meron na naman siyang sinabi ngayon na dapat nating malaman na si Small ay hindi lamang tagapag-release ng mga shipment sa customs, pero siya ang nagre-remit ng pera sa tatlong nabanggit.
Si Abellera, habang nagkikwentuhan sila.
Gayon po ba?
Yes, Your Honor.
Pera ng ano? Yung po ba'y pera sa droga o pera sa mga shipment na iba?
Sa halo na po, pera sa shipment na lumalabas, yung mga nawawalang container, may regular, then kasama na sa
Pero nakakasiguro ka, eh yung shipment na yan na dumating na nakita mo, merong shabu.
Your Honor, yan po ang hinuli namin na magnetic lifter na mayroong laman shabu.
Nakita mo.
Ako po, Your Honor, ang isa sa mga apprehending officer.
Nakita mo yung shabu.
Yes, Your Honor.